Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
Nathaniel san, yoroshiku onegai itashimasu.
こんばんは、テンダー。よろしくお願いいたします。
Konbanwa, yoroshiku onegai itashimasu. Medyo mahaba po tayo. <laughs> Yoroshiku onegai shimasu. Hai.
はい。Inuga。
Inu ga nani nani desu ne. So, sa Tagalog po, hai.
犬 が何々です。Aso, aso na blank.
Blank ang, hai.
Ang aso.
Or depende po, magiging nang o kaya naman po na ang nandito.
Aso.
Pero bihir, yung ito pong ang po, ano po yung preposition. Bihira pong maging na ang preposition pong gagamitin natin dito. Pwede po siyang maging ang, pwede rin po siyang maging nang.
Hmm.
Hay, diba?
はい。
Ito po yung mga papasok dito sa blankong yun.
入る。
Hmm?
ホイル。入るじゃない。ホイル。
Hmm, もう一度。
すいません。
今度は、ほえる。
ほ、ほ、ホイル。
いじゃなくて、ほえる。
あ、ほえる。
そうそうそうそうそうそう。はい、ほえるですね。はい、ano po ang hoeru?
Tahol.
So des. Pero action, kapag action po siya, kasi dito po sentence.
Tumahol.
So des. Tumahol.
Tumahol ang aso.
So des. So sa Japanese,
Tumahol. Hoiru. Hoiru.
dito muna.
Ah, inuga hoiru.
Hoeru desu ne. Hai. では次です。
あと、しっぽ、振る。
はい、しっぽを振る。Ano na po siya?
うーん、ちょっと Tagalog.
Ano po ang shippo?
Kuma, しっぽ、buntot.
Ano po ang furu?
Kum, gum, ah, hirap.
Marami pong meaning ang furu eh.
Wag, parang ginagalaw po.
So, so, so. Kasi ang furu is tak-tak.
Tut- Wag, wag, wag it's still, parang ganun sa English.
Waging. So desu, so desu. Hai, so, furu, pag kung literal pong i-translate ang furu means itaktak o kaya naman po ganyan, wagayway po. Ano po? Pero dito, shippo o furu, kaya magiging
Wagayway ay. Shippo furu, gumagalaw ang buntot
hai. So, dito po, so desu.
ng aso.
I- yung ga po niya dito, instead na ang, magiging nang. Ano po?
Ng, ay.
Hai. では次いきますね。
Hito ni nareru.
Hay. Hito ni nareru. Ano po ang nareru?
Nareru. Parang tame sa English, parang umaamo. Umaamo.
Mm.
Tame.
Tame wa chotto chigau.
English.
Tame wa chigau yo.
Tame chiga ka.
Nareru is ma.
Ato.
Mayroon po sa baba po.
Mm, familiar.
Sa baba po, sa baba po. Mayroon pong Tagalog. Ma, yun nga lang po. Ma,
Uh, maamo.
ma, sa baba po, tingnan po natin.
Hindi rin.
Si Ate Don po. Si Rainbow Star San yun po. Si ano, Salut Sam po. Ma,
Ma, mas, man, masanay.
so desu, masanay. Hito ni?
Ah, ah, masanay sa tao ang aso.
So desu.
Nasanay sa tao ang aso.
Hindi po, hindi po nasanay.
Masanay.
Masanay. Hay.
Ah, masanay.
Hay. Pag ano, nasanay is past tense. So, magiging nareta.
Ah, narita.
So, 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 so.
Ah, wakarimashita.
Yun po yung pagkakaiba po ng nasanay at masanay. Hay.
Ah, hai, wakarimashita.
Diyan po mahirap po ng pag past tense, pag future or ongoing.
Hmm, sa conjugation na po.
Hay. So des. Muzukashii desu ne. Hay, tsugi desu.
Ay, unaru.
Unaru.
Ano, para siyang nag-growl. Para siyang, ano sa Tagalog yung growl.
Ano po ang ground? Hindi kasi magaling si Inday sa English eh.
Malalim na kasi.
Ano pong moan?
Growl, para siyang, ah, moaning.
<laughs> Mo moan? Moan? Ano pong moan?
Moaning, parang umuungol.
Yun! Opo, um, hay. Umungol. Hay.
Umungol ang aso.
Hay. Unaru means, Arr!
Hay. On, ah, growl.
Ganyan po.
Hay. Umungol. Hay.
<laughs> Umungol. Hay. Next po.
Chotto okikunaru desu ka?
Ah, chisai ka na?
Onegai shimasu.
Hay. その場合は、少し大きくしてくださいって言いますね。
Ana o horu. Hai.
はい。
Ana o horu.
はい。穴を掘る。Ano po ang ana?
Ah, butas.
そうです。Ano naman po ang horu?
Nagbutas ng butas.
Mm? Mm? Pag nagbutas po, ana o sasu na po siya.
Asas. Horu wa Dig a hole sa English yun eh.
Hindi po magaling si ano, si Inday. Ah, si Rainbow Star San po, tama po yung ano, sagot niya.
Ah, maghukay.
So des. Maghukay ng
Maghukay ng butas.
So des. O kaya naman po, hukayin ang butas.
Hukayin ang butas.
Hay. So, meron po tayong anaw huru.
Ay.
Meron din po tayong
Anao meru.
hay, anao umeru. So, ang ana is hole o kaya butas. Ano naman po ang umeru?
Ay. Ano, fill o lagyan, tabunan
So des, tabunan. Hay.
ang butas, takpan ang butas.
Takpan ang butas, tabunan ang bu- butas, parehas lang po. Ngayon, pag sinabi pong umeru lang po, umeru means ah, tapalan.
Ay,
Pwede rin po siya maging tapalan.
tapalan.
Hay. Pero dito sa sentence po, takpan ang butas.
Hmm.
Pero yung umeru po, depende po sa sentence, maaari po siyang maging tapalan. Hay.
Hmm, depend. Ah, ay, waka.
Hay. So, meron po tayong katanungan, Nathaniel-san?
Ay. Sa yung umero po ba si applicable lang po ba yan sa mga butas?
いや、全然、例えばね、ito, ano, ah, lagi po itong ginagamit ng mga Japanese.
Yung ano nga sa yung umero, applicable lang po ba yan sa mga butas?
Mm.
Yun lang po ba yung
Ah, bale po ganito po, ano po, ah, ginagamit po to karami, karaniwan kapag
ah, halimbawa po sa ano pwede siyang gamitin?
late po siguro dumadating sa inyo ang ano, ang boses ko <laughs> kasi pag nag-explain po ako, nasasapawan niyo po ako.
Ano, saan po siya pwede? Ay,
Ah, explain po ako, ano po. Hi,
chotto mo ichido onegai shimasu.
hi, so explain ko po muna po. Ano po, late po siguro kasi dumadating yung boses ko kaya ah, sumasabay po tayo sa ano sa pagsalita. Hi, so bale po, ang umeru po, maaari po siyang gamitin like for example, ah, 問診票を埋める。
Hai.
申込書を埋める。はい。Ang 問診票 is questionnaire, ah, questionnaire po sa hospital, 問診票. Ano po? Umeru. Pag sinabi pong 問診票を埋める, ibig po sabihin, ah, sulatan or sagutan ang questionnaire, ah, questionnaire po. Ano po ng hospital. Pag, ah, pwede rin po siya sa ano, ah, 申込書を埋める。
Ay, wakarimasu.
はい。So, kapag magtatapal tayo or sasagot tayo, pwede pong gamitin ng umeru. Hay. Yan po yung mga ano, native Japanese po. Ginagamit po yung umeru sa pagsagot, sa pag, ah, ah, kasi kumbaga, di ba po, inaano nyo po siya, kumbaga, finifill in the blank.
Ay, wakarimasu.
Yung blank, kumbaga, ano, ah, butas po ang ano nila, ang tingin nila sa, sa blank po. Ano po. So, umeru means tinatapalan nila doon <laughs> ng answer. Ay, ganun po. Ano po, gomenasai hanagoe ga. Ay, so,
Pwede po, Pwede po ba siya yun sa ano, yung pag nag nag-exam ka shike no omero, dami desu ka?
えっと、試験を埋めるは間違いなんですけど、あの、答えを埋めるだったら OK です。
答え、答えを。
はい、答えを埋めるなら大丈夫です。
ああ、はい、わかりました。
はい、magaganda pang ang mga question niyo.
あはい、わ、
Ano, bigla ako. <laughs> May tumatawag sa inyo. Hai. So, okay na po, Nathaniel-san.
はい、はい、わかりました。
Maraming salamat po. Hai.
はい、ありがとうございます。またよろしくお願いします。
ありがとうございます。またよろしくお願いいたします。So guys, sa baba po, meron po tayong iba pong katanungan.
Ate, wala naman katanungan. Ako pwede po magtanong.
Dozo, dozo.
Ano, ah, yun sa Unaro po ate, sa ano, sa mga animals lang po ba yun o pwede rin po sa tao?
Mm. <laughs> Magandang katanungan po yun. Actually po, unaru is for animal po talaga siya. Kapag ginamit niyo po siya sa tao, medyo ano, green na po ang meaning niya. <laughs>
Ah, hay, arigatou ate.
Alam niyo yung chikabong ah ah na sinasabi ni ah, Miss Aya.
Ate. <laughs>
Kilala niyo po ba si ano, si Miss Aya, yung nagpa-prank po? Hay, gustong gusto ko po siya.
Ah,
Yun na po yun, yung chikibong ah ah, yung ah ah nun. Unaro na po yun. Pero meron po dun ano, ah, tamang ano, term po. Ano po?
ay.
Hay.
Ate Inday, one hundred views po tayo. Kanina nag one hundred forty ka.
Oh, sugoi!
Pero ngayon nag ano, one ten lang siya. Pero kanina may one forty ka na eh. Yoroshiku onegaishimasu.
Maraming salamat po. Ah, arigatou gozaimasu. Maraming salamat po guys po sa ano sa pag-view po. Hay, so malapit na po kasi ang J L P T. So magkakaroon na rin po tayo ano sa ah, Friday ng Dokkai at sa kalagitnaan po ng November, magsasawa po tayo sa mock test. Minasang ano, sana po subaybay, patuloy niyo po kaming subaybayan sa ating live. Yoroshiku onegai itashimasu. Hay, ah, hindi makahinga si Inday. <laughs> Hay, so next po natin, Akiro-san. Ay, nakakape si Akiro-san. Ah, bumalik. Konbanwa, okaeri nasai. Yoroshiku onegai itashimasu.
Um,
Hai, so, napakadami pong inyong i-recite ngayon. <laughs>
Ay.
Hai, onegai shimasu.
Ikuji Kosada, Kosada.
Hmm?
Tinday, pe, pe, pwede palaki ng konti. Ay. Ikuji Kosodate.
Hai, ikuji, kosodate, parehas lang po sila. Ano po siya sa Tagalog or English?
Kosodate. Pagpapalaki ka ng
Pagpapalaki ng ano po?
bata.
So desu. Hai, pagpapalaki ng bata, isa po siyang noun. Ano po? Hai. So, pag ginawa po siyang suru form, Ah, yung kosodate is suru form po siya. Ano po? Yung ikuji, hindi po siya suru form.
Uy.
Ha, ah, ikuji, magkakaroon po siya ng ikuji o suru. Pag ikuji po, ano po?
Ikuji o suru.
Hay, ngayon po yung kosodate, kosodate suru. Pwede po siyang direkta po, kosodate suru. Ikuji suru. Ah, ya, ikuji suru mo okay desu ne.
Ah, hindi siya ano, verb, verb terms po yung kusodate.
Kumbaga, magiging verb po siya kapag naging suru form po sila.
Ah, okay.
Hay. Ah, ikuji suru.
Ryoko.
Ah, onaji desu ne. Pwede rin po yung ano, ikuji as a suru form po. Kahit wala na pong o. Hay. Understood po. Hay. Pero kung kukumpletuhin po natin po yung sentence, kung grammar po talaga, medyo stricto po yung ano, kausap nyo, lalagyan po natin ng preposition na o. Kosodate wo suru. Ikuji wo suru. Hay. Pero pwede pong tanggalin yung preposition at gawin ikuji suru.
Wakarimashita.
Kosodate suru. Hay.
Hai.
Pero pag wala pong preposition, it means na more on uh, speaking po siya ginagamit. Hay. では次いきますね。
Yoji.
幼児。
Osan. Yoji. Osanai kodomo.
はい。
Osanai kodomo.
幼児、幼い子供。Ano po ang yoji?
Kodomo. Young.
Mm. Gaano po kayang
Ah, yung ano ta, young children, batang bata kana
batang-bata? Nasa range ng ano pong edad?
one to two years old.
Mm. one to three, akachang pa po siya.
one to three.
Baby pa po siya. Ngayon, four to six.
five, five to seven, four to six.
four to six po ang yoji or osanai kodomo. Hay, di ba po ginagamit po itong kanji na ito? Ay, bakit ako nagdidiba? <laughs> Ay, nag-aaral pa lang po tayo.
Yoji.
So, yung yoji po dito, ito pong kanji na ito, ginagamit po ito sa yochien. Yochien means kindergarten. Hay. Kaya, ibig po sabihin, yung mga kindergarten uh, na mga bata po, yung, sila po yung yoji. Yung before po sila, before umangat sa uh, elementary, sila po ang yoji. Pero, uh, lagpas na po ng three years old. Kasi hanggang three years old, akachang po sila dito sa Japan. Akachang means baby. Sanggol pa po ang tawag sa kanila. Ano po?
Wakarimashita.
Hay. Ano de? Kumbaga sa Tagalog po, kasi wala naman po tayo sa Tagalog, ano, uh, kumbaga partition sa edad.
Maliit na bata.
Lahat po, bata po ang tawag sa kanila. Pero, maliit na bata. Hay. Batang four hanggang six na taon o bago maging grade one. Sila po ang yoji. Hay. では次いきます。
Wakarimashita.
はい。子供が成長する。
んもう一度言ってみてください。
子供が成長する。
はい、そうです、そうです。子供が成長する。はい。Ano pong ibig pong sabihin ng成長？
To grow.
So des to grow. Hay, lumaki or kumbaga, hindi lang po siya sa ano, sa paglaki po ng literal po. Ano po, ah, maraming salamat po sa pagpuno ng ano namin, ng goal po ni Tok Tok sa ano, gift. Hay, maraming salamat po minsan sa mga nagbigay po. Maraming salamat po. Hay, それでは戻りますね。はい、pag sinabi po kasi pong seicho suru, hindi lang po siya sa paglaki ng bata maaaring gamitin. Dito po, ano, magiging ano po siya, itong sentence na ito in Tagalog or Taglish.
Na ano, sa ano siya? Lumalaki ang bata. Nag-grow, nade-develop ba?
Hay, lalaki ang bata. Ngayon, yung seicho suru is tulad po ng nabanggit nyo kanina, nagde- nade-develop.
Lumalaki ang bata.
Kumbaga, nag, ah, ano, ah, kumbaga, natututo. Hindi lang po siya sa bata pwedeng gam- ah, maaaring gamitin. Pwede rin po siyang gamitin sa atin mga, ah, kumbaga, medyo may edad na. Hanggat natututo tayo sa buhay natin, may natututunan po tayo sa buhay natin, patuloy po tayong ah, lumalaki. Seicho suru. Ano po? Hay, so pwede po siyang gamitin din sa atin. Hay, ganun po siya. Hay, sige, ikimasu ne.
はい。Wagamama ni sudatsu. Soda, sodatsu.
もう一度、育つですね。はい、ありがとうございます。はい、わがままに育つ。Ano po ang 育つ? Past tense na po siya.
Sudatsu. Ah, ano siya? Lumaki.
Hay, so, lumaki.
Ah,
So des. So, kanina po napag-aralan po natin ang wagamama. Ano po ang wagamama?
makasarili.
Hay, so, wagamama ni sodatsu toいうのは何でしょうか？
Lumala. Ah, naging makasarili.
<laughs> Lumala. Luma.
<laughs>
Ano po yung sinabi niyo po? Luma?
Lumala.
Mm, luma. Sodatsu. Ano po ang sodatsu?
Ah, lumaki.
Ang
Lumalaki ang pagka lumaking pagka masarili.
lumaking <laughs> はい、大丈夫です。
<laughs> Lumaking makasarili.
Lumaking makasarili or ah, lalaki na makasarili. Hay.
Konna kanji desu ne.
Lalaki na makasarili. Okay.
So desu, so desu. Hai. Kasi, um, actually po, parang past tense na po siya kasi kumbaga, so that's lum- ah, laki. Ano po? Laki na, ah, lalaki na makasarili. Ngayon po, pag sinabi na pong wagamama ni sodatta, sodatta as in past tense na po siya. So, magiging lumaki na makasarili. Ganyan na po siya. Ano po, yun po yung pagkakaiba niya. Hay.
Ay.
So, next po natin.
Eray.
Eray. Ano po ang eray?
Ito yung uh, eray. Ano, matalino? Magaling?
Hmm. Oh, so desu ne. Magaling o kaya naman po dakila.
Dakila.
Pwede rin po siyang ano, ah, ah, kumbaga pag dinikitan na po siya, erai hito. Erai hito means boss o kaya nakatataas na ah, tao doon sa sa grupong yon o kaya naman sa company yon. Hay. Pero kung eray lang po ang pag-uusapan, magiging dakila o kaya naman po magaling. Hay. So, kung gagamitin niyo po siya sa bata, halimbawa may ginawang kabutihan yung bata, sabihin niyo po, erai ne! Erai ko da ne! So, ibig po sabihin, ay, ang galing mo naman! Good! Parang ganyan na po ang meaning niya. Ano po yung nuance niya. Hay. Pero pag kung gagamitin niyo po siya sa mga sinaunang mga bayani natin, erai hito, dakila na po ang gamit sa kanya. Dakilang tao.
Dakilang tao.
Hay.
Mm.
Ngayon, kung gagamitin niyo po siya sa loob ng inyong grupo o kaya sa, sa company niyo, hindi na po siya dakila. Magiging ano na po siya, ah, like uh, boss.
Kumana.
Hay. Or nakatataas. Yun na po ang meaning niya. Hay. So, dito kasi po sa N three, hindi po siya ginamit as a boss. So, hindi ko na lang po linagay. Kasi ang, ang pinag-aaralan po natin is N three. So, hindi ko na po talaga siya ilalagay dito. Kumbaga, additional information ko na lang po yun. Ano po? Hay. Diba? Last po natin sa inyong recitation.
Atama o nadero.
Hay. Atama o naderu. Ano po ang naderu?
Paluin?
Eh?
<laughs> Ah?
Eh?
Paluin, hindi. Ano siya? Takpan ba? Tama po ba?
Hmm?
Nadero.
Chinamini pag sinabi pong paluin, atama o tataku desu ne. Naderu, kabaliktaran po.
Pass po. Ah, himasin.
Hay. So, himasin. O kaya naman po,
Haplusin ang ulo.
hay, haplusin ang ulo. Kasi ang naderu, hindi lang po siya ginagamit sa ulo, di ba po? For example po, ano, may kamay po. Teo daderu, haplusin ang kamay. Ano po, <laughs> gomenne yung boses ko. Na, ano, ah, uh, tsumatteru po kasi ang ilong ni Inday. Gomenne.
Haplusin.
Hay, haplusin.
Same po tayo, Tinday.
Ah, honto, o, dai, otagay ni, o daiji ni yatte ikimashou.
Mm.
<laughs> Hai. So, hanggang dito na lang po ang i-recite po natin for now sa ating vocabulary.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!